Din po dun pero hindi kami. Sa amin po hindi kami nag-success dun sa sako na technology. Tinry po namin yan, lahat po yan puro sako pero hindi po gumanda.
Mhm.
Meron siguro kami nakuha mga kalahating kilo, one fourth, isang kilo, hindi po masyado.
Hindi siya lumaki po ano.
Pero ang soil mix po namin dun ano sandy, may halong buhangin, yung mga gano'n kasi yun po ang gusto niya. Pero mas maganda po yung sa field.
Hmm. Sa buhangin po pala ang gusto nila.
Medyo po mabuhangin yung lupa nila, buhaghag na medyo mabuhangin, yun po ang gusto niya.
Oo, yun din sa ano, sa kalamansian ko yun ang ang ano lupa dun.
Yun din po ang gusto, mm.
Ang sa amin kasi po medyo clay.
Clay, ganyan din po, okey din po siya, 'wag lang po siyang ma-stuckan ng tubig.
Hmm. Tas
Ah, uh, itataniman mo po yan ng ube.
Diyan po kami nagtanim nung nakaraan po. Umani po kami ng eleven pounds, yes po, thirty-three.
pinakamalaki mo po thirty-three kilos. <laughs>
Ano sir ang pedaso?
Puno, isang puno sir, mhm.
Ay, dakula.
Isang puno, thir- ilan ma'am?
thirty-three po, biggest harvest.
Isang puno, thirty-three. Magkano ang isang kilo?
Last time po one hundred, one hundred to one thirty ganyan po
Pig-video ko tanganin.
Sige na,
ang price.
One hundred na lang.
kukwentahan ta ka na, Lare.
<laughs>
Para hindi ano ah.
Bigyan ko na sa tanganin comment.
Opo, wala sa one hundred po,
Oo, wag ka na sa wag ka na
Sa one
thirty-three.
sa maximum, sa
hundred na lang.
Oo, sa minimum
minimum lang.
Minimum lang.
na lang po two kilos.
Oo.
Oh, two kilos
Hmm.
Times one
times
Kung ilan po
hundred.
one hundred.
yung pananim niyo.
two hundred times pira Lare, ang tanim mo Lare.
two hundred. Nasa ko na to? Duwang hektarya to.
Grabe sir.
twenty thousand.
Magtatanim pa lang kasi.
Ano,
twenty thousand.
Magtatanim pa lang, sir.
twenty thousand. Oh, four M, four million.
Oh.
Opo,
Sabi ko sa iyo, million, million ang
Oo, sige na sir.
Milyon,
pinag-uurulayan digdi
Magtatanim.
opo.
Lare.
Doon.
Bako sa nang ano.
Di, ang gusto namin kasi malaman ko yung pagkukuyan, mapopropagate.
Ito ubi basta sa tanggi na kaya kay niya.
Si ma'am si planting materials,
Ah, sige po, turuan po namin kayo.
Yung kasi ang gusto ko malaman.
ma'am.
Meron po kaming mga sample diyan, pwede ko pong dalhin dito para
Kasi, ah,
Ma ano ma'am, ube?
medyo opo, opo, para dito natin oo.
yung kasi ang gusto namin malaman kung paano yung distancing.
Ah, sa distancing naman po pwede ang sixty by sixty lang ang
Mm.
sixty by sixty.
layo.
Sa amin nga plano po namin kasi sa kalamansi kami, i-intercrop lang muna namin kasi
Mm. Hmm.
Three by three.
maliliit pa ang kalamansi.
Mhm, pwede pa po
For the
sixty
iyon, hmm.
meantime na wala pa naman
by sixty.
Mm.
na-harvest sa kalamansi or maliliit pa, 'di yun na muna.
Meron, opo. Kaya pa ang ube, one year lang naman yun.
Pwede po ma'am, kung hindi siya kasi hindi naman pwede sa amin na oo, disflow, hu hukay lang or mano-manong ihuhukay?
Pwedeng ipa-dislo, para araro. Ah, pwede rin naman po basta buhaghag yung lupa. Ang iniiwasan lang po dun sa manual din mataas po yung cost kasi
Hmm.
May labor.
siyempre opo, matagal gawin. Eh, di kaya tulad 'pag nag-farm machineries kayo
Mm.
Opo.
mabilis, yung one hour niyo ang lawak na.
Isang Mm.
Mm.
Konti pa lang naman ma'am, kasi magta-try pa lang naman.
Opo, pwede po yun, pwede na po yun. Maganda rin po yung nakakapagsimula.
Ah, more than fifty kilos parang gano'n.
Kasi mas maganda yung alam bago ka mag
Po, fifty kilos so siguro mga mga two hundred pieces na yan, mo, pinakakonti na maikat, two hundred yun yan.
Mm. Mm.
Pero pwede nyo pa po yan mapadami, depende sa cut. Ang ganda po ng ano, pag may skin, okay naman, ah, sibol. Kahit yung mga tail po, di ba mayroong mga tail, sabi ng iba, hindi maganda na itanim yan.
Mm.
Pero sa tail, nakakakuha din po kami ng fifteen to twenty kilos.
Ay yung sa yung sa namumunga parang namumunga, ma'am?
Mm. Yung sa dulo-dulo po.
Hmm.
Ay, yung bunga po, ngayon pa lang po kami susubok ng sa bunga.
Hmm.
Ayun yung yung isa ma'am, 'di ba ma'am parang marami siyang ano
Kasi may mga maliliit pa kasing bunga 'yan.
Kamay.
Yung parang mga kamay-kamay.
oh, oo, tas ito'y
O di ito, puputulin nyo yung dulo,
Hmm.
Mm.
pinaka-puwet na yan. Yun po yung tail tubers na tinatawag.
Hmm.
O. So, pagtanim po namin, ay, pwede ba? Tingnan nyo po dito yung ano namin. Yung ano. Ginawa po namin kasi para tutubo muna namin sila sa plant bed.
Hmm. Arog kani manager pala, oh, ganito.
Oh, green bed. Nasa green bed po ito.
Arog kani palang kiyo.
Para buhay na sila.
Ayan, may tubo na po.
Napadarapa ni Stuya.
Mapapatinola.
<laughs> Tinula pa eh.
Ayan. Ito po yung sa
Hmm.
Ah.
ito po yung head tubers. Ganito lang po kaliit po. Natutubo na siya.
Ayun yung ah, kahit pala walang bubong.
Kaya po malaki ang tanim. Oo po, maganda po yung medyo naiinitan na siya.
Ah, sa sa toyo tinago.
Baliktad nga niya sa
<laughs>
Di man po siya maano pala, matutunaw or ma
tuya. Pigtago, pig.
Ganito po siya. Ito po yung head tubers.
Hmm.
Yan, maliit lang po yan. Wala pa po yung one fourth.
Oh, sana-sana man ngani pala.
Ilang ilang days na 'yan, ma'am?
Ano po ito? Na i-plant bed po ito ay December.
Ah, medyo matagal din pala ano.
two months, three months, three months.
<laughs>
Pero ano po,